Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel, MeriñoFarmTV. So gusto ko lang sabihin sa inyo na meron na tayong Lazada seller account. At uh, andito na yung first customer natin, yung kauna-unahang umorder. So kay Sir Mario Liam ng Caloocan City, maraming maraming salamat sa pag-order mo po. So actually five hundred milliliters lang yung nakalagay doon sa description, pero seven hundred fifty milliliters yung paglalagyan natin. So ipapak natin ngayon, at uh, pipick upin na rin ng G N T mamaya, na contact na rin nila ako. So uh, sa mga ka-farmers na gusto ring umorder, ilalagay ko sa description uh, box yung link ng Lazada seller account natin or yung Lazada store natin. So uh, masaya ako kasi actually first time uh, kauna-unahan si Sir talaga. So thank you so much, uh, Sir Mario. Uh, kung hindi nyo pa po alam kung paano paramihin, kailangan nyo lang po ng dried manure, either uh, kalabaw or baka. So kahit saan naman, basta stagnant water, uh, dadami yung azolla. So samahan nyo ko, i-kuha tayo, i-pack, and then iabot natin kay G N T. So tara! Ayun mga ka-farmers, so gusto ko lang sabihin sa inyo na yung pinadala nating azolla nung uh, katapusan kay Francis Nicole ng Canlubang Laguna, uh, kinabukasan na receive na niya at nagsisend sa atin ng mga videos, naka-pand na rin. So masaya tayo, masaya rin siya, uh, at least uh, na, na-appreciate niya. Uh, ganun din ako, na-appreciate ko rin kasi uh, alam ko rin naman yung pakiramdam nung wala pa akong azolla. So at yung kay Sir Joffrey ng Misamis Occidental, after five days, na-receive na rin niya yung uh, padala natin. Yun nga lang, uh, bad news or sad news, nasira. Hindi ko alam kung bakit. Dapat uh, one week or more bago masira yung azolla. So after five days na-receive na niya. Pero ang gagawin natin mga ka-farmers, itong katapusan, magpapadala ulit tayo. So mga ka-farmers, lagi tayong mamimigay kada katapusan ng buwan. Ah, hindi ko alam kung hanggang kailan magtatapos, pero lagi tayong mamimili ng dalawang uh, mapalad na ka-farmers natin. So sa, lagi nyo sanang suportahan ang channel na ito. So kung hindi ka pa nakasubscribe, so huwag mong kalimutang mag-like, share, and subscribe man na rin. So salamat sa mga suporta mga ka-farmers. So ito, back to the video. Pag-pack natin ng uh, package ni Sir Mario.
So ito na mga ka-farmers. So kay Sir Mario, ito na po yung order po ninyo. I-hand over na lang natin to kay J N T mamaya. So, safe na safe po yan. May bubble wrap, may plastic. Ayan. So ayan mga ka-farmers, naibigay na natin kay J N T yung order ni Sir Mario. Uh, Sir Mario, maraming maraming salamat po sa pag-order nyo sa MeriñoFarmTv. And salamat mga ka-farmers sa inyong suporta. At kung ngayon mo lang napanood ang video na ito, baka naman please do consider like, share, and uh, subscribe na rin mga ka-farmers. Right, so maraming maraming salamat sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta. Ayun lang, ingat mga ka-farmers.